Ayan! Malapit ko nang matapos tong assignment ko! Onti na lang! <laughs>
Ate Bebang, may problema po ako.
Ano yan, Mateo?
Eh kasi po, meron po akong dumating na parcel eh. Di ko po alam laruin.
Patingin nga ako.
Ito po.
Ano kaya to? Frog Balance 3? Ay! Alam ko na to! <laughs>
Paano po yung laruin, Ate Bebang?
Madali lang to, Mateo, pero saglit lang. Ililigpit ko lang tong gamit ko. <laughs>
Ate Bebang, buksan mo na yan!
Okay! <laughs> Hala! Ang cute naman ito! Ang lilit ng mga frog! <laughs>
Ate Bebang, ayan po ata yung gagawin natin tree.
Sige, gawin mo na nga, Mateo! Ay! Mukha na nga puno! Siguro, dyan ilalagay yung mga palaka.
Eh, paano po, Ate Bebang, yung mga palaka po, di pa po natatanggal.
Eh di paghiwalay natin isa-isa, madali lang naman to ata eh.
Sige po, Ate Bebang, tanggalin na po natin yung frog.
Ay! Ang bilis naman pala tanggalin itong mga frog na to eh.
A few moments later.
Jack and Pie! Jack and Pie! Jack and Pie! Jack and Pie! Ayan! Mateo! Ako yung panalo! Kaya ako yung unang maglalagay ng frog! Saan kaya dito? Dito na lang muna sa gitna. <laughs> Ikaw naman, Mateo! Hala! Ang galing naman ni Mateo! Ako kaya? Saan naman ako dito? Dito naman sa dulo. Kailangan hindi yan malaglag. Hala! Ang galing naman ni Mateo! Dito rin ako maglalagay. Ayan! <laughs> Ikaw, Mateo! Hala, pwede ba yung dalawa? Isa lang! Sige na nga, okay na yan. Sa susunod, bawal is dalawa, ha? Saan kaya to? Ayan! <laughs> Kala ko malalaglag. Ang galing naman ni Mateo. Mateo, kung sino makalaglag ditong frog, may parusa siya, ha? Ang parusa, sasayaw. <laughs>
Sige po, Ate Bebang, payag po ako.
Sana ako manalo para mapasayaw ko si Mateo. <laughs> Mateo, ikaw na.
Hala! <laughs> Muntik ka nang matumba! Muntik ka na rin matalo si Mateo! Ako naman! Hala! Ako ulit! Nagbabalance-balance siya! Nakakakaba! Baka ako yung matalo! Ay! Ang galing naman ni Mateo! Kailangan ko itong malagay na hindi siya natutumba. Ayoko mapasayaw. Saan kaya dito? Hala, dito na lang. Ayan! Mateo, ikaw na! Hello! Nakakakaba naman tong laro na to. Baka sa akin ako makatumba. Saan kaya to? Dito na lang. Ayan! Ang galing ko! Mateo, ikaw na! Hello! Ako naman ulit! Sana hindi tumatumba. Ayan! Nakakakaba naman tong laro na to. Mateo, ikaw na! Hello! Ang galing ni Mateo! Ako naman! Hello! Ay! <laughs> Muntikan ka na, Mateo! Sasayaw ka sana! Ako naman! Balance! Ikaw na ulit! Ay, ako ulit! <laughs> Ang galing! Ikaw, Mateo! Hala, hindi pa rin nalalaglag! Ang galing natin! Ako na ulit! Ikaw ulit! Ay, muntikan ka na! <laughs> Gumagalaw na siya! Saan kaya ako? Muntikan na! Ikaw, Mateo! Hala! Ako ulit! Hala, akala ko malalaglag! Ang galing mo, Mateo, ah! Saan ko kaya ito ilalagay? Mateo, ikaw na ulit! Tapos na ako!
Ako na, mga palaka, huwag kayong maghuhulog ha, para hindi ako mapasayaw. Ang galing naman ni Mateo. Ako na ulit.
Ate Bebang, wala na po akong palaka.
Oh, sige, eto ho, bibigyan kita. Konting-konti na lang, mapupuno na namin yung puno. <laughs> Ikaw na, Mateo. Ako na ulit. Saan kaya to? Dito ka na lang. Ayan, Mateo, ikaw na. Konti na lang. Ako na ulit. Mateo, ikaw na. Ala, muntik ka na si Mateo. Ako na. Ala. Ako na ulit. Kailangan hindi ito mabagsak. Ayokong mapasayaw. Hala! Kinakabahan ako. Dalawa na lang, tag-isa kami. Ako na. Hala! Mateo! Yay! Yay! Ang galing natin! Napuno natin siya na hindi bumabagsak!
Ate Bebang, panalo po tayong parehas. Di po nahulog yung palaka natin.
Kaya nga eh, ang saya laruin, pero nakakakaba tong frog balance tree. <laughs>
Ano, Ate Bebang, game ka pa ulit?
Sige, isa pa! <laughs> Guys, may nabili si Mateo dito ho. Frog Balance Tree. Tingnan nyo ho. Ang cute nila. <laughs> Kayo guys, gusto nyo rin ba maglaro nito? Mag-comment lang kayo. Bye-bye! <laughs>